Inaasahan niyo ho ba na buwelta po ang China sa ganitong paraan o
Gigising lang, meron na palang isang malaking bansa na tumutuligsa sa akin.
pasabog? O hindi niyo naman po ak- akalain na hahantong?
Hindi, hindi ko, hindi ko iniisip na gano'n.
Kinagulat niyo ba?
Wala naman silang jurisdiction sa akin eh.
Mm.
Yung ibang bansa.
Mm.
Mapera na lang kung pumunta ako roon. Eh talagang baka ikulong na nila ako doon.
Mm. Oo, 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 oo.
Eh, hindi naman ako, wala naman akong balak pumunta roon.
Oo, oo.
So, oh, yan na, punta, tanongin, tanongin na natin siya.
Oo.
Itong ano, pag, uh, pakikipa, pag-ban ng China po sa inyo to enter yung mainland at saka yung territories.
Reaksyon. Hong Kong and Macau.
How, paano nakarating sa inyo? Kayo po ba eh, uh, nakakuha ng, uh, ng opisyal na communication or did you just find out in the news?
Sa social media na lang po, yung uh, sa Bloomberg at sa isang ilang international uh, uh, press agencies.
Mm.
Kasi ang daming gusto mag-interview sa akin, pati <laughs> Australian T V.
Ah.
So doon ko na lang nalaman kasi yun yung first official day ng pahinga muna ako.
Oo. Yes.
Sabi ko, pa, paano ko makakapahinga nito? Eh, ito, kagigising lang, meron na palang isang malaking bansa na tumutuligsa sa akin.
Pasabog. Oo. So, Senator Tol, ito po, no, ah, uh, did you see it coming? Inaasahan niyo ho ba na dahil po sa dalawang landmark na mga batas po ninyo, ay bubueltahan po kayo ng China sa ganitong paraan?
Hindi lang po yung batas na yun eh.
Oo.
Kung mapupuna po nyo, pati yung drones, ako po yung nag-expose nun eh.
Oo, oo. Hindi, pero yun na nga.
Napatunayan naman po yan, mahigit sandaan pa hindi nahuhuli. Kung mapupuna nyo po, ako rin po yung nag-expose ng hacking sa harap mismo ng Comelec.
Oo. Oo, yung sa P R. Oo.
Yung nahuli.
Ah. Ah.
Labing siyam po yung nakakulong ngayon.
Oo.
Nakalimutan na po ng mamamayan yan.
Oo.
At three
Oo.
I'm sorry, ano yun? I missed that?
days before the elections, may, nahu may nahuli pang mga Chinese hacker sa Baliwag, Bulacan.
Yung nag-hack.
Hindi na lumabas sa dyaryo yan.
Oo.
Kung mapupuna niya po, ako rin po yung naglabas ng cheque na binayad nila sa isang troll farm.
Oo, oo, yung sa Infinitus.
Kung mapupuna niya rin po, uh, napatunayan tayo rito.
Oo, opo.
Isa po tayo nagsa nag-expose ng Alex Guo case. Ano isang araw lang, eh, di ba napatunayan ng R T C Manila na talaga hindi siya Chinese citizen.
Ah. Chinese citizen.
Kung mapapatuloy, kung maalala niyo po, ako rin po yung isa bilang na bilang na senador na hindi pumirma doon sa Pogo bill nung araw, eighteenth Congress.
Oo, oo. Ah.
So mahaba po ito eh.
Yes, yes. So,
Mahaba po ito. Very consistent po ako dito, ma'am.
oo, oo.
Uh, hindi po ito doon lang sa dalawang batas.
Mm.
Very consistent po ako dito, maging doon sa maging ginagawa na. Eh, ako rin po unang naglabas noong naputol na tali na doon sa Coast Guard.
Ah,
Ako rin
Ah, yes.
yeah, yung pinuputol.
po yung naglabas noong naputol na daliri.
Opo, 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 oo.
Sa hearing ko po yung pinadala yung, yung Navy. Nakalimutan po ito ng mga ng mga kababayan siguro natin, pero consistent po ako rito.
Ah. Yeah. So,
Ang dami po mga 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 incidents niya, pati ho yung yung uh, drone na nahulog sa malapit sa Ilocos Sur, karagatan ng Ilocos Sur bago po magbotohan.
yeah.
Hindi lang po naalala siguro, pero ngayon siguro unti-unti nila naalala yan.
Oo. Oo. Yeah, so yun na nga, because of all these many incidents that you reported, yes, oo, ang dami nga po, no?
Ang dami ho yan, no?
So, uh, did you see it coming po? I- Inaasahan niyo ho ba na buwelta po ang China sa ganitong paraan? O hindi niyo naman po ak- akalain na hahantong?
Hindi, hindi ko hindi ko iniisip na gano'n.
Kinagulat niyo ba?
Wala naman silang jurisdiction sa akin eh.
Mm, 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 mm.
Mm.
Wala silang jurisdiction sa akin ha. Ako po ay isang uh, proud member of the Philippine Society.
Oh.
Walang jurisdiction po ang ibang bansa.
Mm.
Mapera na lang kung pumunta ako roon. Eh talagang baka ikulong na nila ako doon.
Mm. Oo, oo,
Mm.
Eh, hindi naman ako, wala naman akong balak pumunta roon.
oo. Oo, oo, oo.
<laughs> Yun nga eh.
Ang inaalala ko lang, ang binanggit ko kahapon sa isang interview, kung baka naman uh, iharas naman nila yung O F W natin sa Hong Kong o sa Macau.
<laughs> Oo nga, oo, oo.
Tinuturuan pa nga sila ng English ng mga teacher natin sa Beijing at Shanghai.
Oo nga, opo, oo.
Huwag nilang galawin nyo, ako na lang.
Mm.
Ah.
Batikusin na lang nila ako araw-araw. Huwag nilang galawin yung mga tumutulong din sa ekonomiya nila.
Yung mga O F Ws. Oo, oo.
Mm. Senator, ano po ang inaasahan nyo kung meron man na, na maging opisyal na aksyon po ng ating pamahalaan bilang tugon dito po sa ipinataw na ban sa inyo ng China?
Siguro sana ipagtanggol din ako na kahit kaunti ang ating mga O F W pag may nagagawang...
Mm.
Ako rin po yung author ng batas na bigyan ng uh, legal aid yung ating mga O F W pag sila ay nahuhuli sa Middle East.
Hmm. Oo.
Si Senator Tol po yun. So siguro hindi naman ini, hindi ko naman ini-expect na ipagtanggol ako ng administrasyon.
Hmm.
Uh, sabi ko nga, unahin na yung mga O F W, unahin na po yung uh, nasa critical condition pa ngayon na na tinamaan sa ng missile attack ng Iran sa sa Tel Aviv. Unahin nila yon.
Oo, oo.
At uh, hindi sa pagyayabang, yung unang Hamas hostage si Jimmy Pacheco, sa akin po nagpunta yon nung uh, nakalaya po doon sa Gaza.
Oo.
So yung mga ganito po, hindi ko na binabanggit, pero kahit hindi po ako ipagtanggol ng administrasyon, although may narinig ako kahapon uh, doon sa kay Claire Castro, pero okay lang po yan.
Hmm.
May narinig din ako sa isang dalawang congressman na tumulong at isang colleague ko sa Senado, si Senator Jinggoy.
Oh.
Okay lang po yun kahit uh, alam niyo po itong paglaban sa sa ganitong uri ng pagigipit ng China, sinabi ko po na badge of honor, pero sinabi ko rin na kahit ako na lang, kahit ako na lang, kahit po yung mga iba, lalong-lalo na yung mga botante na hindi naintindihan na sila ay ginigipit din.
Mm. Yes. Oo, oo, oo. Oh.
Minahuli na naman nata kahapon sa Paco na mga ng N B I ng mga fake uh, and smuggled Chinese goods sa isang warehouse sa Paco.
Oo. Yes, oo, yung kay ano, N B I.
O, okay lang po yun.
Oo.
O, tuloy lang po ako sa ganito.
Oo. So ano, Senator Tol, ito nga, no, um, meron pong panawagan, if I'm not mistaken, si Senator Jinggoy, na ipatawag yung uh, Chinese ambassador po. Uh, kung kayo po, let's say po, ano kayo, kung kayo tatanungin, ano bang mga hakbang ang pwede po natin gawin para po talagang mas mapatibay po yung ating ano, laban, laban po dito sa ganitong uh, pag, pag, pag uh, ano ng Chinese po sa atin, ng mga ng China.
Alam niyo po, tanongin niyo ang mga Pilipino, ilang milyon tayo.
Mm-hmm.
Hindi nila alam kung sino ambassador natin sa China. Baka kayo hindi niyo rin alam.
Ah. Oo nga, sino nga?
So matagal na po nananahimik yung ambassador natin sa China.
Oo. Sino po siya?
So siguro dapat naman na uh, dapat naman magsalita rin siya kahit kaunti.
Oo.
Uh, lalong-lalo na pag may nangyayari sa sa ating mga mangingisda, sa Bajo de Masinloc, sa K I G.
Mm-mm.
So dapat magsalita rin yung ating ambassador sa China. Yung nakabase sa Beijing.
O, sino po yun? Baka pwede nyo...
Eh, nakalimutan ko na nga yung pangalan eh.
Uh,
Google mo na lang.
Cruz, Cruz ata.
Lalabas.
Cruz ba? O sige po.
Ila.
<laughs> Okay.
Cruz ata, Cruz.
Cruz, Ambassador Cruz. Napako sa Cruz.
Oho, oho, matagal na, matagal na siyang, hindi ko alam kung kung bakit tahimik eh. Dapat nagsasalita rin siya.
Oo.
Yun ang, hindi naman nakakasama ng loob, pero dapat may boses din siya kahit papaano. Gaya po nung napakasipag nating ambassador sa sa Tel Aviv, si Ambassador Mendiola.
Oo.
Alam niyo, bago magbombahan sa Tel Aviv, nandun po ako eh.
Oo. Oo. Opo.
Uh, medyo inikot niya pa yung mga building na tinamaan, yung mga ganun po.
Oo. Oo. Oo.
Dapat nakikita rin kasi yun yung uh, unang mukha ng ating administrasyon pag may mga ganito nangyayari.
Correct.
Mm-mm.
Mm-mm.
Um, Senator Tolentino, I don't know if you would care to answer to the article that came out in the Manila Times today, yung column po ni Rigoberto Tiglao, if you are aware po, kung nabasa na ninyo.
Hindi pa ho, hindi pa, hindi pa. Eh, pero siya, madalas po yan, nagsasalita para sa China eh.
Oo nga. Oo, si Bobby
Mm-mm.
Oho, pro-China talaga sila.
Tiglao.
Bilang po yan eh.
Mm.
May listahan po tayo niyan.
Oo.
Pasadaan ko lang na sinabi niya na yung expose daw ninyo, na yung may cheque kayong inilabas, ito nga yung, yung uh, sa kasunduan ng uh, Chinese Embassy at ng Infinitus, yung nilabas niyo daw kopya ng cheque, nangangahulugan daw na may informant na parang mole inside the Chinese Embassy na tanim ng C I A.
Oo.
Would you care to uh, react?
Ay, hindi ko hindi ko na ho alam yan, hindi ko na ho alam yan, hindi ko pa nababasa yung ano, sila na yan na ano, sila na yan ang bago sa yung ginagawa ko po, ganito ulitin ko.
Mm.
Yung ginawa ko po ay panghabang buhay kong paninindigan at ipagmamalaki.
Mm.
Naghahanap nga ako ng mga clippings, gusto kong i-frame na, sama-sama na lang eh.
Oo.
Para para maipagmalaki ko sa mga apo ko na ito yung ginawa ko para ipaglaban kayo.
Oo.
Oo.
Uh, hindi naman po tayo nagpapakabayani, pero ang sinasabi ko, dapat hindi po ito badge of honor ngayon.
Mm.
Oo.
Dapat mas marami pong badges of honor.
Oo, oo.
Dapat mas marami pong Tumindig.
Mm-mm, mm-mm.
Mm.
Mm-mm.
Ah, nasaan po yung nagsas yung nagpapa-concert noon doon sa eh, pumunta doon sa West Philippine
Ah!
Atin to, no?
Sea, dapat magsalita din sila.
Ba yun?
Ah.
Oo.
Di ba ho?
Oo, oo.
Yes po.
Yung mga nagkantahan noon sa barko, dapat
Correct.
Oo, oo, atin 'to.
magsalita din.
Yung convoy.
Ah, oo, so
Yun ang, yun, yun ang gusto ko nga tanungin sa inyo po, Senator Tol, kung ano pa ang dap, pwede da- gawin ng mga civilian na Filipinos, no? Kasi sabi mo nga, for now, parang nakalimutan na, hindi talaga po malayo sa, kasi sa, sa sikmura eh.
oo. Pero pero yung pang yung yung mga tinulungan ko po sa Zambales, ah, ah, alam ko po, ah, kakampi ko sila, yung nawawala pang isang mangingisda.
Mm-mm.
Alam niyo, nung senador po ako, isa sa maging naging project ko through B F A R, ay mabigyan po sila ng mas mahahabang bangka.
Oo.
Ito po yung naglalayag, may pangalan pa akong toll doon sa likod eh.
Oo.
Siguro lalo nagalit ang China. Ito ho yung malalaking bangka ngayon na ni transporter na kung sakaling mawala sila, eh, may, may gadget na ma- matatrak sila ng Philippine Coast Guard.
Ah. Sila, nahahanap. Oo.
Siguro po, eh, nagdadasal din po sila para sa akin dahil patuloy ko po silang uh, susuportahan. At alam nyo, hindi pa ho tapos ito eh. Marami pa ako. Gusto ko pong makita yung Archipelagic Sea Lanes Law ay talagang full implementation.
Station.
Yun, yun ang sunod na labanan eh kasi kailangan ng approval ng ng ah, Maritime International Maritime Organization sa London.
Oo.
O malapit na mag-hearing din doon at ah, dapat si si Ambassador Teddy Boy Locsin ay maging active kasi member din ng China doon eh.
Mm. Ah.
Mm-mm.
Baka mag-ingay-ingay din yun doon, pero uh, palagay ko ma-approve yun.
Oo.
Pag na-approve po yun, mm. napakalaking bagay po sa atin yun dahil yung sea lanes sa ating archipelagic waters ay doon lang dadaan, sunod-sunod yung mga foreign vessels kasama po yung mga uh, military uh, naval vessels, pati submarino.
Vessels. Oo.
Kailangan ba maghintay kayo for twenty twenty-eight, uh, Senator, or uh, ito ba may magmamana ba dito sa inyong advokasya sa uh, sa mga senador ngayon?
Ay sana, sana meron. Sana yung mga media rin ganito, kagaya po nyo, kaya maraming salamat. Kung hindi, ah, uh, ma, na, napakahirap, uh, napakahirap yung mga nakikita kong mangyayari.
Mm.
Patuloy tayong gigipitin ng China at uh, hindi ko ma, ma, makita kasi ngayon talagang nagfe-flex sila ng muscles. Yung aircraft carrier nila dumaong sa yung bago, dalawa lang aircraft carrier nila nasa nasa Hong Kong ngayon.
Yes. Yeah.
Pero sana yung diplomasya natin eh patuloy din uh, manaig, pero sana magkaisa po ang Pilipino.
Mm.
Isa lang po isa lang po ako ngayon, pero sana mas marami pong tol na ganyan din po ang ang gawin para nga sa ganun eh hindi naman tayo kasi kina, ang Minsan inisip ko kahapon, hindi naman ako yung kinawawa dito eh.
Tumal, oo. Yeah.
Kinawawa din yung ating mga kababayan na lalong-lalo na hindi nakakaintindi.
Oo. Pero Senator Tol, ano no, ah ah, you only have one year naman, 'di ba, na kumbaga you cannot you cannot be appointed. It's a good thing, uh, well, I don't know if it's a good thing or na at least you are an administration candidate. So the possibility of you being appointed to office i- is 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 there. So ang, ang tanong ko po, are you open to that? And kung sakali man po, ah, patuloy niyo po, pwede isulong po ito, Cor- correct?
Ay, tuloy po yan kahit, uh, kahit pribadong mamamayan po ako.
Yun.
Mm, mm, mm.
Mm-mm.
Hindi ko naman sasabihin sa inyo si Jose Rizal, pribadong mamamayan din nung nilabanan ng mga Kastila.
Oo.
Mm.
Pero kaya kahit po sa pagtuturo, mag, magtuturo, mala, papahinga lang akong konti kasi ilang araw, anong araw na ba ngayon? July four.
Opo.
Oo.
O dati, dati yan yung Independence Day natin.
Oo, correct.
Uh, uh, ilang araw, July one lang ako bumaba eh.
Oo. <laughs>
So tatlong araw pa lang ito, sabi ko pahinga muna.
Mm.
Di, alam niyo, to, sa totoo lang, hindi pa yung yung mga balikbayan box na gamit ko galing sa Senado. Ang dami po yung mga, sabi
Oo. Papeles.
To sort out.
ko, paano ko aayusin ito?
Oo, oo.
Na kulang ang isang taon siguro para ma-sort out ito. Tapos ito na naman, meron na naman bago.
Oo, oo.
Mm-mm.
So, yun siguro ang hindi ko masasamahan dito, yung basketball team natin na merong FIBA basketball na gaganapin sa sa China, yung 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 mga players natin, sa yung mga kababaihan na tayo kasi may tumutulong din po ako diyan.
Ah. Oo. Oo.
So so be it.
Oo.
So yung tanong nyo,
Oo.
Mm.
uh, siguro nag-iisip-isip pa tayo uh, kung ano yung sa akin, magtuturo ako ng international law.
Mm. One year. Oh, yun.
Uh, pahinga muna ako ng kaunti, pero bahagi ng subject ko po itong uh, itong uh, West Philippines.
International law.
At baka pag sinipag-sipag tayo, uh, alam nyo, ma'am, pangit, tinitingnan ko minsan yung handwriting ko, pangit na. Dati ang ganda nung, ang ganda ho nung handwriting ko nung araw, nung uh, bata-bata ako.
Anong nangyari?
Gusto ko magsulat ng libro tungkol dito. Uh, para makita naman ng mga kabataan natin.
Ah, kasi ano na po, texting na po ngayon eh.
Ngayon, ang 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 pangit na nasulat.
Oo.
Minsan no, pag nagno-notes ako, hindi ko naman maintindihan doon eh. After one year, ano sinulat ko rito?
Oo. Oo.
So siguro gawa kung gagawa ko ng ng libro, ang title siguro ng libro, Badge of Honor, West Philippine Sea.
<laughs> Memoir. Autobiography. Badge of Honor. Oo.
Oo, looking forward to that.
Mm.
Digital na, huwag na sulat kamay, <laughs> Senator. Hayaan nyo.
Nako, hindi tayo hindi tayo magaling mag hindi tayo masyadong techie, kaya alam nyo, ang isang ang isang uh, kinakatakutan ko yung uh, cybersecurity aspect ng
Hindi techie.
Ayun, isa pa yun.
ng ating bansa, la, lalong-lalo na itong mga drones na China nga na mahigit one hundred pa hindi nahuhuli yung sa
Oo. Oo.
Mm. Mm, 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 mm.
estimate namin.
Oo.
Mm.
Kasi ang nahuli lang natin na anim, pito.
Mm.
Mm-mm.
Ah, marami pang hindi nahuhuli. So, nandiyan lang yung paikot-ikot sa sa karagatan natin that that would really affect our, our uh, uh, national security issues.
Oo.
So, yung, yung mga ganyan po siguro ay dapat ah, alerto lang. At sana po, sana po patuloy din kayong tumutok sa mga ganitong issues kasi
Yes. Oo po, oo.
Opo, hindi naman po kami bumibitaw.
ano po ito eh, all embracing eh, from uh, ordinary citizens, yung mga pagkain natin, ah, pati yung mga bigas na synthetic, eh, yung
Correct. Oo. Oo.
Mm-mm.
yung bigas na nanggagaling sa kanila, synthetic pala yon, hindi plastic eh, hindi mo ma...
Oo. Ma- ma-digest.
Ah, nap- napakahirap talaga. Pero kahit napakalaking trading partner natin sila, hindi ko sinasabing masama ang mga Chinoy.
Mm.
Maraming nakatulong na Pilipino-Chinese sa ating bansa. Hindi lahat ng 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 ganyan ay masama. Pero ma- makikita nyo kung magbabasa rin kayo sa journalist, may mga internal problems din sila eh.
Mm.
Yes.
Mm, mm.
Ah, noong noong ah, nagkakaroon ng airstrike sa sa Iran, ah, meron din nangyari sa kanila, parang yung number two man nila eh, sa military tinanggal at
Iran.
Mm-mm.
mukhang nakakulong ngayon, opo.
Ah.
Mm-mm.
So marami rin problema rin sila.
Oh, okey.
So they have to show uh, some, uh, the, the, the government should show some uh, responses that would cater to the local audience.
Oo.
Siguro nakasama na ako doon.
Mm-mm.
Ayun.
Well, Senator, we will miss you for now sa Senado, pero we are looking forward to
Opo, pasensya na, pasensya na uli kahapon ha, kasi talagang
No problem, oo.
it
<laughs>
nagka na, nalito na rin nalito na rin
was meant to be.
Nalito na rin.
po ako sa ano sa sa tawag, opo.
Oo. Sa mga araw, oo.
Oo.
'Di bale po.
Senator, maraming maraming salamat po in behalf of the Filipino people, yung landmark uh, ki- na laws that were passed that you authored, no?
Tolentino Law. Tolentino Law po yung Philippine Maritime Zones Law.
Tolentino Law. Ayun, Tolentino Law, ayan po.
Mm-mm. Tolentino Law. Maraming maraming salamat po. God bless po sa
Maraming salamat po.
Thank you very much
mga susunod na
Happy weekend po sa inyo.
po.
yugto ninyo.
Magandang umaga.
Ayan, magandang
Thank you.